Ang nakaraan, naalala ni Rainerio noong panahong palaboy pa lang siya at nagugutom. Nangangarap na mapasa kanya ang mga bagay na nakabubusog sa kanyang mga mata hanggang maaksidente siya at matauhan na nasa loob na ng pagamutan. At ngayon sa pagpapatuloy ng ikatatlong kabanata ng ating sinecomic seryeng Kapirasong Dangal, nagpakilala si Aleta kay Rainerio na siya ang nakabunggo dito. Nang makilala, humingi naman ng pasensya si Rainerio dahil hindi raw kasi siya nag-ingat sa pagtawid kaya nabunggo siya. Inamin naman ni Aleta na may kabilisan din daw ang kanyang takbo kaya kahit nakapagpreno siya, nabunggo pa rin niya si Rainerio. Noon napagmasdan ni Rainerio si Aleta at hindi niya maiwasang humanga sa kagandahan nito. Kinausap ni Aleta ang doktor na siniguro sa kanyang walang anumang malubhang pinsalang tinamo si Rainerio. Tiniyak din niya na pwede na rin lumabas ng ospital si Rainerio in the next couple of days. Nang palabasin sa ospital si Rainerio, si Aleta na ang sumundo sa kanya. Sinabi nito na wala raw nakitang address kay Rainerio kaya hindi napagsabihan ng magulang nito. Bumakas naman ang lungkot sa anyo ni Rainerio at sinabing ulila na raw siyang lubos. Sinagot ito ni Aleta na ihatid na lang niya si Rainerio kung saang bahay ito tumutuloy. Pero nagulat siya nang sabihin ni Rainerio na bababa na lang daw siya. Ayon kay Rainerio, wala raw siyang permanenteng tinutuluyan. Sumisilong lang daw siya sa kung saan-saan at uh, kadalasan ay sa mga bangketa lang siya natutulog. Nakaramdam ng awa si Aleta kay Rainerio. Tinanong niya ito kung gusto raw ba nitong mamasukan sa kanila bilang boy o hardinero. Sinagot naman si Aleta ni Rainerio na basta meron daw siyang tutuluyan at makakain. Payag siya. Naging hardinero nga si Rainerio sa bakuran ng mansyon ni Aleta. Hanggang isang araw ay makarinig ito ng malakas na busina ng sasakyan habang abala sa kanyang ginagawa sa hardin. Nang buksan ni Rainerio ang gate ng mansyon, pumasok ang isang kotseng minamaneho ng isang matandang lalaki. Sino ang lalaking iyon at ano ang kanyang kaugnayan kay Aleta? Malalaman ninyo ang kasagutan sa pagpapatuloy ng ikaapat na kabanata ng ating cinecomic seryeng Kapirasong Dangal. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa comics ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.